Okay, uh, panibagong uh, tutorial tayo guys. Yan. Ito guys, sa uh, radiator hose to. Para dito sa radiator. Ngayon na, uh, ito ang tutorial ko sa inyo. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano to uh, ikakabit sa tamang paraan at sa tamang proseso. Yan, maraming uh, hindi nakakaalam nito guys kung paano to uh, ikabit ng tamang proseso. Yan, bali tuturo ko sa inyo guys. Ito guys, sa uh, upper hose to ng radiator, tapos dito sa engine. Yan. So mayroon tayo rito ng uh, gasket, uh, silicone gasket maker. Yan. Ngayon na uh, ituturo ko sa inyo kung paano yan na uh, isasalpak sa tamang paraan. Yan. Marami nga hindi marunong na ito guys kung paano to uh, isalpak. Yan. Yung iba guys, ang ginagawa nila, uh, dito sila naglalagay sa loob. Yan. Bago nila isasalpak. Yan. Lalagyan muna nila rito sa loob bago ipapasok. Ngayon ito guys ang tamang proseso kung paano yan na uh, isasalpak. Kasi ito guys, kapag dito natin nilagay yan sa loob, yan. Ngayon kapag pinasok nyo yan, ang mangyayari sa silicone gasket maker, itutulak niya lang papunta ro sa loob. Yan. Kumbaga, yung nilagay nyo nga silicone gasket maker, ipapasok niya sa loob kapag itinulak nyo rito. Yan. Itutulak siya nito ng labi ng radiator. Yan. Ngayon ang mangyayari dyan guys, uh, magiging dahilan yan guys na pagkabarado ng radiator. Kasi nga uh, yung inilagay yung silicone gasket maker, pumasok sa loob, ngayon papasok sa makina yan. Magsisirculate yan sa loob ng radiator. Ngayon guys, uh, ito ang tamang proseso kung paano yan uh, gagawin. Dito kayo guys maglalagay. Yan, dito kayo maglalagay ng silicone gasket maker. Yan, ito guys yung tamang proseso ha. Yan, dito kayo maglalagay. Yan, paikutan nyo lang. Yan. Huwag kayo maglalagay rito guys. Ngayon kapag pinasok nyo to, itong uh, gasket maker na to, hindi yan magagalaw. Kasi nga meron din siyang labi rito. Yan. Siya ang kukontra. Kapag pinasok nyo, yan, hindi to magagalaw. Kasi nga dito kayo naglagay, pati rito. Yan. Ito ang tamang proseso guys. Yan, pahiram natin ang mga basahan. Yan, marami nga hindi nakakaalam yan guys. Napakasimple pero napakalaking epekto sa makina kapag uh, nagbarado ang radiator. Yan, ngayon ganyan guys ang gagawin nyo. Yan, dito wala tayong nilagay ah, sa loob. Yan, ganyan lang. Yan, ganyan guys ang paglalagay niyan.
Hindi magagalaw yan guys sa loob. Yan. Ito guys, medyo ingat lang kayo rito kasi plastic to. Minsan kapag ma mahina na to o marupok na, napuputol yan. Yan, ganyan lang guys. Yan, ganyan lang guys. Napakasimple. G N Paladin channel. Thank you.